Ay, tumalikod eh.
Dito ka! Talikod dito.
Oo.
Hawakan mo lang, hawakan mo.
<laughs> Uy, matumba. Ilagay mo, lapag mo dun sa may ano, tapos siya rin ang pupulot niyan eh. Ilapag mo lang, tapos bibigay niya sa'yo. Op, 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 hulog ka.
Sit down ka!
Sit lang, Mick, sit.
Mik, Mik.
Hindi ko na ano.
Di mo nakuha yun.
Mm. Mm. Hello, hello.
Hindi mo nakukuha yun.
Ah, Mick, tayo ka nga, Mick. Paano yung giling-giling? Parinig mo nga. Ay, pakita mo nga, Mick. Mick, giling-giling. Tayo, tayo.
Giling-giling.
Yes, igiling-giling. Igiling-giling para matunaw ang taba. Paano yung hep-hep? Hooray! Hep-hep! Paano na ulit, Mick?